So ayan po mga ka-J B yung may-ari, si Sir uh, Clip. Ayan, gumana na rin yung ating trabaho. So masaya na, masaya na rin yung Amerikano. Sabi ng Amerikano, no more digging. <laughs> Kasi gumana na daw eh. Ayan. Ayan, full throttle yan mga ka-J B.
Lapit na ito nagduha ka oras.
So ayan mga ka-J B.
Binuangan to si Kwante, si
Oh. Hello mga ka-J B, good morning. So welcome back again sa ating channel dito sa J V Valens T V. So ngayong araw mga ka-J B ay magsisimula na po tayo ng ating bagong project dito sa Lake uh, Lahit, Lake Sebu, South Cotabato. Isang Amerikano po yung may-ari. So ito na po yung mga tubo, walong tubo mga ka-J B. So ayan si Banis. Check muli natin yung ating uh, area para okay. Yan. Maganda po yung area kasi napakaganda yung bukal na ating natistira, no? Hindi nawawala yung pag-ikis from north to south, from south to north at east to west. Oh, yan si Mister Singh. Medyo nasa taas na tayo. Hello mga ka-G B, magandang hapon. So ito na po, magsisimula na ang aming pagbabaon ng tubo. Bale four inches po yung ibabaon natin. Yan na. Okay. Hello mga ka-G B. Ayan. So panibagong project, panibagong trabaho sa araw na to. Good morning mga ka-G B. Yan. Walang hinto yung daloy ng ating tubig. Kasi oh, walang lumalabas sa ating pag-drilling. Yan. Wala talagang lumalabas. Mister Singh pa rin. Anis, oh, wala. Kanina pa yan. Wala talagang lumalabas. Malapit na, pag may salpak yan, testing na kami.
Yan. Ayan, full throttle yan mga ka-J B, full throttle. Galubid. Ah. Grabe. Galubid oy. Uy. Mga ka-J B.
Kinahanglan to si Kwanti, si Dave na kinahanglan pa nato mga.
Ha? Ang umaga mga ka-G B, ayan na po yung uh, trabaho natin. Ngayong araw, September fifteen ay uh, gumana na po. Nagsimula po tayo dito mag-drill noong April twenty-six. two horsepower po yan. Oh, punong-puno yung D dos na hose. Kita nyo naman, oh. Hmm. Shout out sa ating mga kapwa drill-, drillers dyan. Hindi pa yan naka-full valve. Yan oh, kita nyo ang valve oh, hindi pa yan naka-full. Pero ang D dos na hose, punong-puno.